Mm. So, ito guys, galing ako sa, ano, sa palengke na malengke ako. Namili ako ng mga isda. Yan, halagang one hundred kasi ano eh. May mga, yung ano na, yung,
November ninety-six.
mm, ito, may nabili akong tawag nito, hipon.
ninety-seven.
Yan, one hundred din. Try ko kung makatipid ba pag doon mamili. Tapos may ano din. Ito, baboy.
Ay,
Lagang one hundred din. Tag one hundred, one hundred lang yan lahat.
okay.
Ito naman, chicken, ano, yung ano ng manok. Hmm, tawag dito, yung pakpak. Tapos, may ano, ito, hita ng manok. Pangsuntang, magsunta, magsutanghon ako bukas, yan. one hundred yan lahat, one hundred, one hundred.
Ano oras mo? Ay.
Tapos, namili na din ako ng gulay.
Where's your banana?
Try ko kung makatipid kami sa ilang araw. Kasi ano to eh, one thousand plus yung gulay ko, tsaka ano lang, uh, ay isda at tsaka karne, one thousand plus pa itong gulay yan.
No, don't touch it.
May mga, ano tawag nito eh. Ito siya, ano to, halagang twenty.